Manila.
Dito yan siguro sir.
1901. Gumagalaw.
Lo.
Diyos ko po. Tanga, gumagalaw siya.
Oh. 1938, completed church that previous to the cholera epidemic.
Cementerio Municipal de Manila.
Paikot na lang yan dito eh. Paano natin cinematic yung ano. Tayo. Ganun yun. May fountain. Hindi ata binubuksan. Binubuksan yan. Ah.
The Paco Park was originally the name. Ayan.
Dito park.
19.
Ano kaya mga ano to, no? Panahon to, no?
Hindi.
Kasi yung DOM eh. Date, ano ba yan? Death of, ano ba yan? Ano ibig sabihin ng DOM? Ito, itong DOM. So, ang pangalan niya is Juan Tiburcio
Namatay siya
Cabiling Palacio in Manila. Namatay siya ng May 28, 1911.
May 28, 1911, 38 years old.
38 years old. 38 anyos.
Edad ni
Yung iba rito, ito siguro ito nga yung sa mga cholera. Diba yung nag-aalap epidemya nun.
Oo, yung mga wala ng mga patay.
O, libingan siya na may park. Ginagawang park.
Yung baka, oh.
Kita ko talaga itong ano, no? Itong sementong to.
Dito sila nagpa-volleyball.
Ayan, ano.
Ayun, may mga nakalibing dito.
Ito, may mga nakalibing dito. Tingnan natin. Wala na nga mga pangalan mga nakalibing dito eh.
May mga nakalibing.
Ito, no?
Ayun, no.
Tagalibingan siya, no?
Libingan dito, mga patay ba yun?
Oo, mga patay ito. So, bilangin kaya natin ito isa-isa, no?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 15.
Ginawa na lang siya park.
Sa tatlo.
1908.
Ano? 10, 10.
Nandiyan ba sa labas?
Ano to? Teka, teka, teka.
Etong ano to, itong section na to para sa mga baby.
Oo. Oh, ayan oh.
Sa mga baby.
Mga angel yung nakita oh. Ayan oh.
Oo, sa mga baby. Uy.
Ay, gagi, gumagalaw.
Lo.
Opo. Tanga, gumagalaw siya.
May laman yan.
13 days nga lang siya namatay oh. 13 days lang.
Dito tong section na to is para sa mga baby.
Tio de los Infantes Site. Ito pa oh.
Infant site.
Mga ano to.
Mga baby rin to, mga baby.
Infant.
Dito, mga baby rin eh.
Ano kaya lobo bungo? <laughs>
Oh, mga baby rin to dito, baby. Lakad-lakad lang tayo rito. Wala lang talaga mga palangalan eh, no? Ilan lang yung may mga pangalan.
Papakita natin dito. Yun guys, nandito na tayo sa loob ng sementeryo. Ito yung pinakaluma talaga na sementeryo sa Metro Manila. Na ginawa nilang park. Ito yung Paco. Kaya ito yung ano eh, ayan o. So, gaano nakatagal yung mga nakalibing na yan. Pero walang ano, walang mga pangalan.
Wala.
Wala siyang mga pangalan. Hanapin natin yung ano, yung sa Gomburza. Ito yung ano yata. Ito yata yung admin. Tawag lang tayo rito. Ay, eto, meron pa isa. Ayun, oh, pinaka matanda rin yan. Oh. Papuntahan natin.
Ito?
To. DOM rin, oh. To. Ayun, oh. Margarita Miguel.
Siguro ganyan inaasikaso pa yan. Tinitirikan pa ata yun.
Oh, ayun, oh. To, esposo. Wala na yung mga kamag-anak rin yan siguro. Ano, Jose. Lapit tayo. Ayun, di ba? Jose Eliser Perez. 1909.
Dumaan.
Ito, ate sa Gomburza. Tingnan natin.
Sino yan?
Memorary the mortal remains.
Memora.
Oh, ito yung sa Gomburza. Ito.
Ah, eto.
Ito siya. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo nga, no?
Asa yung
Silipin kaya natin loob nun, no?
tangi, wala na.
Hindi, yun, oh, yung
The immortal remains of the three martyred priests.
ito sa Gomburza.
Tada.
Ayun, no? Pero kaya laman yun. <laughs> Meron kaya laman. Ayun. Tingin ko, may laman kaya?
Wala na yan.
Hindi, may laman pa. May laman kaya yun? Dito. Wala na akong makita laman.
Wala na yan. Lalo na dati na ang wala din naman uso yung kabaong na ano.
Papunta tayo. Oo. O ano?
Ito lang sila nakalibing dito. Ha?
Oh, Gomburza, Rizal, siya lang.
Wala.
Yan. Ito ang libingan ni Jose Rizal. On the centenary of his death, December 30, 1996. O, dito tayo. Na tayo, dito na ba tayo guys? Dito tayo dadaan naman. Kita natin yung ano dyan. Yung kalsada. Dito ba tayo dumaan kanina? Tapos baba na tayo doon, no? Walk tour, walk tour lang. Nasa yung motor ko.
Namatay siya, 18, 18 ano siya namatay?
1896.
Ah, di niya inabot yung araw ng kalayaan.
Hindi.
Kasi 1898 yung araw ng kalayaan eh.
1896. Siya namatay.
Siya namatay.
Ay, no, December 30, 1896.
Ah, o 1896. Ang araw ng kalayaan, 1898.
2 years. Bago lumaya mga Pilipino sa mga Amerikano. <laughs> Amerikano.
Amerikano, Espanyol.
<laughs> Espanyol. Niloloko lang eh.
Anong street?
Jose Rizal Street.
Ano?
Dito tayo sa, ito may hallway naman to. Kalsada naman. Tapos pagdating natin doon sa dulo, bababa na tayo. Kuya tayo, no?
Kasi puro namang multo dito kasi mga bagong, mga lumang libing na yan.
Oo, kumbaga, kung hindi to inanuhan, haunted to. Kaya lang ginawang park eh. Kaya paano magiging haunted? Diba?
Dito din yung si pagkakasemento sa Intra, diba?
Intramuros.
Halatang ano, panahon pa ng mga Kastila.
Panahon ng mga Kastila. Eh, sa bato pa lang eh, sa mga pader, di ba? Kung gaano katagal. Uy, dead end na rin to dito.
Parang parang sa Espanya.
So, yun oh. Diyan tayo galing kanina. Ayun! Meron pala, dapat doon tayo.
Saan?
<laughs> Doon.
Yan nga yung inano ko.
Diyan, hindi. Tapos pag ganun doon. Ay, tara, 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 balik tayo.
Dito tayo liliko.
Hindi. Ah. Ayan guys, ito lahat ng ano, makikita mo yung park ko.
Iikot nga tayo papunta doon. Ikot tayo dyan.
Hindi natatakot, ano.
Picturean ko yung tayo. Ay, si Tayong bakla ko.
Parang andun naman yung ano kung gaano katagal to. Walk tour lang, walk tour. Walk tour lang kami dito mga boss. Ito siya. Kasi hindi kami nakapasok doon kanina sa bahay ni Naksil. <laughs> Kaya dito kami napunta sa Paco Park.
Hindi ho namin sinasadya yun eh.
Kaya naglalakad-lakad lang kami rito.
Titignan namin. Dito namin nakita yung ano, kung saan unang inilibing si Jose Rizal. Doon banda, tapos eto yung kay Gomburza. Dito. Dito ito, no?
Ayun.
May hallway siya sa taas. Ito na.
Ano ba yun?
<laughs> Para siyang Intramuros. Ah, dito kay Gomburza. Maliit lang. Pero ilan ang Oo, ito, itong nilalakaran namin na to, libingan to. Kabilaan. Ay, hindi. Hindi lang, hindi kabilaan. Ito lang, nandito na sa ano to, side na to yung ano. Yung ano niya. Yung pinakalapida, yun. Nasabi ko rin, mamaya sabihin na naman sa akin nung ano, nung magko-comment na, puro ka ano eh. Ano eh, anuhin kita eh. <laughs>
Ayan,
So, ito, may daan dito.
kaya nga picturean.
Dito tayo sa ano.
Yun o. Ganito. Nagpipiknik-piknik pa nga sila eh.
Di ba akalain, no? Sementeryo, dating sementeryo, ginawang park. Saan ka? Saan kayo makakita? Ito yung pinakamatandang ano, libingan. So dito lang kami, papahapon lang. Mamaya maglalakad tayo. Yung kita naman yung ano, yung kita naman doon sa may kalsada. Lakad-lakad lang tayo. Ay, ito kay Jose Rizal, ito.
Kaya nga.
Ito, dito kay Jose Rizal. Ito.
Second stage.
Salubong ko na naman sila.
Ayun. Doon kasi tayo noon, tapos bumaba ka kasi dito, nakita na sa Rizal.
Oo. Oo. Ito kay Jose Rizal. Oh. Yun.
Hindi bumaba kasi tayo dyan, dapat tuloy-tuloy tayo doon. I-dead end din doon.
Oo.